So magandang hapon mga ka-farmers. Welcome po ulit dito sa ating channel. So bali mga ka-farmers, nagpo-poste kami ngayon dito sa aming talungan, no. So ayan, kailangan na kasi itong postihan at <clears throat> para hindi siya matumba kung sakali na umulan at humangin. So mapapansin nyo mga farmers, yung nakaraan sa mga previous na talong ko, hindi ako nagpo-poste. So nadala na kasi ako <laughs> mga farmers dahil dati talagang yung mga talong ko natutumba at saka mahirap pong mag-harvest at mag-abono. Lalo na po sayad yung kanyang mga sanga sa ano dito sa magiging daanan niya kapag yumabong na. So ayan na yung gamit namin dito sa pagbubutas mga ka-farmers, yung earth auger na yan. Ayan, yan po yung nabili ko. So nung nakaraan kong pagtatalong yung nabili ko. Ayan o. Ayan po siya mga farmers. So mabilisan na po yung pagbutas namin dito. So hindi na kailangan na maghukay. So yung ano na lang, kakabit mo na yung mga poste, sabay tabon at sisinsinin para hindi po siya mabilis matumba. So unahin lang namin na muna mga farmers yung mga poste niya dahil sa susunod na po yung kanyang balag or tali kasi mababa pa naman yan sila. Ayan o. Hindi pa naman yan sila inabot ng isang buwan. So mapapansin nyo mga farmers at madamo-damo na ulit. So isang beses pa lang namin to dinamuhan. So binunot na naman yung damo. So ayan, makapal na naman. So ito po kasi yung dating pinagtaniman namin ng sitaw at saka pipino na hindi na po tinanggal yung plastic mulch at di na binago yung kanyang plat. So yung iniba lang namin yung pinagtaniman ng kanyang puno. So yung dati kasing tanim namin dito mga farmers na sitaw, so sa gilid lang po ako nagtanim. So yung butas na yan dati, yan po yung sitaw. So yung talong iginitna na. Tapos single row lang. At may mga katabi nga tong sili. So yung sili na to kasabayan pa to dati ng sitaw. So hinayaan ko na lang dahil namumunga pa siya. Maganda pa yung kanyang bulaklak. Ayan mga farmers, so So wala pa itong 1 month itong talong namin na Calixto F1. So ayan na po siya. And malapit na po yung mamulaklak. Sa Friday kasi ito mag 28 days. So mabilis lang po siya mga farmers, no. So expect natin with 35 days, so meron na po tayong ditong pitas. So andun po yan sa kabila mga farmers yung kasabayan niya, wala pa rin yung mga poste. So ayan, kung mapapansin natin, may poste po siya mga farmers. Nasa gilid po kasi yan. So yung iba dyan medyo bulok na, so tatanggalin at papalitan at igigitna. Tatanggalin po yan at igigitna. Ayan o. Ay, mapapansin kasi natin mga farmers, sa gilid po yung poste niya. So igigitna po yan dito sa talong. Ayan, dito po yan ibubutasan. Ayan po. So yung ibang gamit namin na poste, so kahoy lang. So kinuha lang namin dyan sa tabi-tabi. Kahit hindi po siya masyadong diretso, may mga sanga-sanga. So, ginagamit pa rin namin yan mga farmers. Dahil matibay naman po yan. So basta importante, may suportar lang po na hindi po matumba yung talong. So bali itutuloy lang po namin mga ka-farmers yung aming ginagawa. Ang edad. <laughs> Lumusaw. Tama, putot lang yan. <laughs> Tama lang kadalom, bulok na. Relasyon ng duwa.
So yan, bali ano, patapos na rin mga ka-farmers yung paglipat namin ng mga poste. Ayan, ito na yung last na linya. So ito kasi yung isang linya, nasa gitna lang po kasi dati yung poste niya. At doon rin sa may pipino. Kaya bali walong plat kasi ito, limang plat lang yung nilipat namin yung mga poste niya. Tapos yung iba pinalitan namin dahil nabubulok na mga farmers, no. Ayan. So timing, uulan na. Ayan oh. Dumidilim na. Sabi ko nga mga farmers, no, tuwing hapon o tuwing malapit na gumabi, umuulan po dito sa amin. So ayan, bali hanggang dito na lang po mga ka-farmers, no. Bali bukas update ko na lang po kayo dahil may pitas po ulit kami dito sa aming talong na raton. Ayan po mga farmers, no. At schedule na rin po mga farmers bukas doon sa sili. Pag-aabono ng doon sa sili. Ayan. Yan po yung aking talong na raton. Tapos ito naman po yung bago. At saka doon sa may kabila. So yung doon, wala pa yung poste mga farmers, no. Ito pa lang yung inuna namin dahil mas malalaki na po yung dito kaysa doon. Kaya dito muna kami. At hindi pa naman namin to babalagan. So inuna lang namin yung poste. Yan po oh. Yan. So ayan, bali hanggang dito na lang po. Maraming salamat po sa lahat-lahat na sumusuporta po dito sa aking channel. God bless po sa lahat at saka happy farming.